Pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Na-trap ang mga estudyante sa Barangay Tagbayani, bayan ng Sison, Surigao del Norte dahil sa pagbaha bunsod ng patuloy na pagbuhos ng ulan. Hindi makatawid ang mga estudyante mula sa kanilang paaralan pauwi na sa kanilang mga tahanan. Kung kaya't sa tulong ng mga residente sa naturang barangay, ipinasakay ng baruto ang mga estudyante patawid. Samantala, nagdeklara naman ang mga local government units sa Davao de Oro Province ng suspension of classes in all levels dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan. Walong mga bayan ng naturang lalawigan ang nagdeklara ng suspension of classes kahapon na kinabibilangan ng mga bayan ng New Bataan, Monkayo, Montevista, Compostela, Maragusan, Laak, Nabunturan at ang bayan ng Mawag. Nagsuspended din ng klase in all levels ang bayan ng Polomolok, South Cotabato. Ang naturang pagsuspende ng mga klase sa mga nabanggit na mga lugar ay bunsod ito ng walang tigil na mga pag-ulan na naranasan sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Habang pinaalalahanan naman ng MGB Mines Geoscience Bureau Caraga Region 13 ang may 700 mga barangays sa Caraga Region na mayroong madaliang paglandslide at mga pagbaha, lalo na sa panahon gaya ng mga naranasan ngayon sa Caraga Region. Ang datos ng MGB ay ibinase sa 2019 kung saan ang tropical depression na si Amang ay humagupit sa naturang rehiyon. May mga barangay sa bayan ng Sison, Surigao del Norte ang nakasama sa sinasabing 700 mga barangay sa Caraga Region na itinuturing itong susceptible sa landslide and flash floods ng Mines and Geoscience Bureau. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nag-ulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.